Saglit lang po!
Sa dalawang pagbasa po natin sa linggong ito, ang pinag-uusapan ay ang ubasan. Maging sa unang pagbasa, ubasan ay galing sa Diyos at ang ubasan ang mga taga-Israel. Pero sa Ebanghelyo, ang ubasan ay yung pinagkatiwala ng Panginoon sa mga, mga chief priests, mga elders. Pareho po ang nangyari. Ang ubasan sa una, walang binigay na, um, na produkto. Sa pangalawa, hindi nagbigay ang mga, ang mga uh, tenants. So ano daw ang gagawin ng Panginoon? Iiwan daw niya sa una. Sa pangalawa, ipapamahagi niya sa iba. Tayo daw ang ubasan ng Panginoon. Kung hindi po natin aalagaan ang ating pananampalataya kay Jesucristo, baka mapaiba ang kanyang pupuntahan para ipalaganap sa ibang tao sa darating na henerasyon.